Hello? Wow! Hello? Galing ah.
Kuya Wil!
Hello, magandang gabi dyan. Nasaan ka ngayon?
Sa Kuwait po! Oo.
Saan?
Ay, iyak ako.
Nasaan ka ngayon?
Sa Kuwait po, Kuya Wil.
Wow, Kuwait! Galing ah. Yan, exciting to ah. Ano ang pangalan nyo?
Jessica Bauman po.
Ay, Miss Jessica, magandang gabi sa iyo. Live tayo dito sa All TV. Napapanood tayo buong Pilipinas. At siyempre yung mga nanonood sa Flex. Ang trabaho mo dyan sa Kuwait ay?
Sa bahay po, DH po, nag-aalaga po ng bata.
O, Jessica, tiga saan ka dito sa atin, sa Pilipinas?
Sa Cavite po.
O, bumati ka sa iyong mga masa boy. Napapanood ka ngayon. Go!
Ay, hello! <laughs> Mga anak ko, <laughs> miss you na.
Sige, bati mo yung mga anak mo.
Namimiss Hello, Akilo, Loy, Dimple, Long Red, I miss you, miss na kayo ni Mama. Ingat kayo palagi dyan.
Nakakatuwa naman, no? Ito no, first time natin tumawag ng tawag na ito ay naka-ano tayo, FaceTime, naka-video call tayo. At ikaw yung unang natawagan namin. Matagal ka na ba dyan sa Kuwait?
Kaya nga po. Ngayon po, from 5 months po ngayong araw na to.
Ah, bagay lang. Wow, anniversary mo pala ngayon, 5 months sa Kuwait. Bakit ka nagpunta ng abroad?
Opo. Eh, single parents po kasi ako, no choice. Kailangan ng mga anak ko kasi walang ibang inasahan, para lalo na po sa pag-aaral nila ngayon. Doon po kasi nag-aaral ko.
Ilan ba anak mo?
Bali, 4 po. Yung isa ko pong panganay may asawa na siya po nag-aalaga ng mga kapatid niya.
Ano-ano mga pangalan ng anak mo?
Angelo po, si Dimple, si Long at si Red.
Sige, kausapin mo.
Hello, Long, Red. I miss you na, Dimple. Ingat kayo palagi dyan. Alam niyo lahat ng ginagawa ko para sa inyo. Wala akong ibang inasahan kundi magandang kinabukasan niyo. Basta mag-aral lang kayo palagi. Focus muna sa pag-aaral. Basta dito lang si Mama lahat. Gagawin ni Mama lahat para sa inyo. Mabigyan lang kayo ng maayos na buhay. Mahal na mahal ko kayo sobra.
Okay.
Jessica, dahil ikaw ang una namin natawagan, may regalo ko sa mga pamilya mo rito.
Po.
Una-una sa mga anak mo. Bibigyan ka namin ng isang Android phone.
Ay, salamat.
Eto. Yan. Yan. Bigay namin sa ito, bigay ng Flex TV. At hindi lang yan. Meron ka maagang pamasko from Flex TV app. 20,000 cash.
Kuya Wil, thank you so much. Para po maganda man lang pamasko, makabili man lang po sila ng TV. Wala po kasi silang TV. Gawa ng <chuckles> walang pambili. Bago ako umalis, ang dami kong utang kasi lalong-lalo na sa bahay namin, nangungupahan lang ako. Ang utang ko sa bahay 9 months, kaya every month hinuhulog-hulugan ko yun. Kaya talagang wala rin yung sahod ko na ipapadala, kulang pa talaga sa kanila. Kaya iniisip ko talaga pagdating ng Pasko kahit man lang sana matawagan niyo nga ako. Thank you, Kuya Wil, tinawagan niyo ako. Magandang Pasko talaga nila ngayon.
Okay. Pasalamat tayo sa Flex TV app kasi kung walang Flex TV app, hindi tayo makakapag-usap ng video call. Kaya,
Kaya nga, katatapos nga lang po, Kuya Wil, naglilinis. Habang naglilinis ako, naka-online lang talaga 'to, naka-open lang 'to, nakikinig talaga ako. Eksakto po katatapos ko lang maglinis. Yun nga, sabi ko, ano 'to, tinawagan ako, nag-join, tapos pinindot ko, hindi ko naman isip akalain na ako nga ang tatawagan niyo, Kuya Wil, thank you so much.
ang galing, oh. Wow! Congratulations! At ito, meron kang ano ha, isang cellphone para sa mga anak mo para nakakapag-video call kayo. Android phone to ha, smartphone.
Ay!
Saka 20,000. Padadala ka agad namin. Tatawagan ka namin. Padadala to sa mga anak mo. Okay?
Opo, thank you po. <chuckles> God bless po, Kuya Wil. Thank you po sa All TV. Sa lahat po ng sponsor sa All TV. Thank you. God bless lahat. Thank you
Pasalamatan mo rin ng Flex TV app. Sila nagbigay sa inyo nito.
po, Flex TV Apps. Thank you po. <chuckles> Thank you so much.
Okay, thank you very much. Mag-ingat ka dyan. Merry Christmas!
Merry Christmas po.
Okay, thank you.
<laughs>
Galing ah. Woo! <laughs>